Asan na yung mangkok?
Mangkok na po, walang mangkok.
Ako nagagalit na dito yung amo ko. Hoy, nasaan na yung mga binigyan ko walang stop? Ibalik niyo dito!
Bigyan niyo po ng daan, guys.
Okay lang po.
Oo, bigyan
Wala akong unang manok.
Oh, ganito, Alex, pagka ganyan, walang chicken, di ba kasi may
Ang kinis!
Pagdating ng 20 minutes bago na naman mag-start yung chicken. Kasi tumatagal ko. 20 minutes. Okay na, napasado siya. Pasado sa akin. Pasok na siya bukas. Mag-umpisa na siya. Ay, walang attach sa akin, no? Walang apply dito, trabaho talaga. Ilan na ang usapan natin bago mag alas 5.
It's better late than
Ayaw ko ng leaflet, ha?
Ay, sorry po.
Ayaw ko, walang artista sa akin.
Pasensya na po kayo kasi po
Oh, halika na, mag-start na tayo. Very late na, marami ng customer. Ito yung kitchen. Ay, dyan lang kayo ha, bawal pumasok. Si Alex lang pwede pumasok dito kasi authorized person. Ayan. Unang-unang gagawin natin ay siyempre magsuot ng gloves. Pero di ka lang, bakit wala akong apron? Apron, kitchen.
Ay! Sobrang nga, akala ko tubig.
Hindi, ako kasi,
Ilan ang chicken na nabebenta niyo?
marami kasi di ba nga, ang ginagawa ko talaga, nagpapamarinate na ako ng marami para hindi matagal mamarinate, mas masarap. Pero kasi sa dami ng customer ni Diwata, fried chicken. So, chicken siya pagka, ayan, ang gagawin natin muna, hawakan, kasi nakamarinate.
Ni Diwata.
Kasi kakainin na, ilalagay. Hawakan yan, dalawa. Ganyan, marunong ka na. Ganyan, tapos siyempre, ganun natin. Lagay-lagay dito. Yan. Tapos after niya, kasi mayroon na niyan ano pang meron na pang masarap.
Ibebenta na natin to.
Hindi ibibenta. Ipiprito muna natin. Ilalagay dito sa fryer. Oo, yan. Kaya ganyan na. Ganyan ang paglagay, pwede ka pumalo. Yan. Huwag mo ibagsak, baka mag-ano tayo. Yan, yan ang siguro mga 15 pesos lang ilalagay natin.
Sino ang nag-aano nito? Hahalo nito? Ikaw na yan.
Dati ako, pero siyempre, di ba marami na akong tao sa business.
Ingat kayo, kuya, baka mapasok ka.
Kaya nag-hire na ako ng trabaho. Hindi pa, masyado. O yung barbecue natin, wala yung nag-ihaw dyan.
Ito rin yan?
Ayan, tapos pang ilan na yung tatlo yung kanina? Apat, lima, anim, pito. Kailangan iwalay para ma-absorb na yung init niya na sa alat ng chicken. Ito na yun. So once na
Ang manok ba, diwata?
Ayan. Tapos, maghintay tayo ng 1 year.
Tatlong araw?
Maghintay tayo ng 20 minutes para sa cooking ano natin, cooking process. So, ito na ang finished product niya. Naluto yan, ganyan. Ayan.
Finally, ma'am.
Ayan, ito na. Dito tayo, dito tayo. Excuse me, excuse me.
Hindi pwede magsalita kasi may bago.
Dito, halika dito. Yan muna natin dito yan. Magkano ang benta natin dito? Unli rice na yan. Baka may tulak. Unli rice, may isang soft drinks, may libreng sabaw, may free kikiam yung inumin namin dito, may mineral water. Para mabawasan na din ang kasalanan.
Pag makasalanan, paano
A good choice to, Diwata sa tubig dito kumain kasi ang tubig natin dito talaga mabawasan, oo. Asan yung gloves dito? Tingin ng gloves.
Ang dami mo ng tao.
Gloves.
Ilan na tao?
Marami din, madam. Gloves, yung ano. So ngayon, oh, ilan na yung chicken na nagbayad? Maningil na kayo. Excuse me, ha?
Excuse me lang. Ano ba yung stand dapat? Check
Hindi, ano lang siya. Dati kasi may pinagawa kong stub, yung talagang stub na may, ano, kaya lang inuwi ng mga customer. Kasi ito, stub lang. Ay, vlogger ha, excuse me muna kasi hindi po makadaan yung mga kakain. Please lang. Ayan, tama. Please lang. Bayan na po ilan yan. 1 meter lang, 1 meter. Hawakan nyo na po. Dalawa. Bigyan nyo po ng baambay. Kuya, wag. Alam mo magbenta. Ayan yata yung gloves natin. Ay, dali na yung tapos na. Sige na.
Ibigay mo nila sa akin yung stop.
Ay, yung stop po doon yan sa soft drinks. Sa soft drinks po yan. Soft drinks. Oh, ma'am, stop. Ito na. Sa soft drinks po yung stop.
Saan yung kanin mo nila?
Doon. Kanin sabaw sa unahan. May ano kami systematic. Mamaya ituturo ko sa'yo para at least kung may duty ka na dito, malay mo, di ba makapasa ka sa GM.
Ano ang mga hinahanap niyo para po makapasok sa trade?
Ganyan lang, yung marunong na magtinda at saka kadalasan maganda talaga yung kamukha ko talaga.
Eh, ito kung sumisingit sa
Hindi ko alam bakit nandyan yan eh.
Busy talaga sila kasi. Ano yung pinakamaraming oras? Yung oras na pinakamaraming tao?
Mamaya-maya, pag wala nang nag-clearing ka, mga gabi, hapon. O, dali na ho, mamaya na ang picture-picture din. Pasok na po. Bayad na? O, yung naniningil, Jake, naniningil ng overload. Kuya, dito na po tayo.
Diretso na po yung nakaano na.
Mayroon ba naniningil ng overload?
Diretso na po.
Oh, overload. Abutan nyo na to. O, sino yung ticket? Bilang maningil ka sa ticket. Stop na po yung mga bayad na kuya, dito na. Para maging mabilis tayo.
Ilang oras na nandito?
Mangkok, wala na tayong mangkok.
Nakita ko sa unang hirit mo, ang dami ng tao.
O, dali na yung mga tapos na vlogger. Dito muna kayo, padaanin ng mga pagkain. Okay na, tapos na kuya. Ilan ang stock mo? How much Alex? Okay na ba? Wala na? Kuya, mamaya na po mag-picture na. Mamaya na picture picture.
Di pa naman
Hindi kasi para mabilis yung process. Kaya ako, dito nagbibigay ako ng time para sa picture taking sa photoshoot. Ay, asan na yung mangkok?
Asan na yung mangkok?
Mangkok, nako, walang mangkok.
Ako nagagalit na dito yung amo ko!
Pagalitan mo sila na. Hindi ka pwedeng ganyan.
Asan na yung manok? Sinasabog na!
Jake, yung mangkok, Jake.
Wala na ho na munang mangkok. Bibig na lang po muna.
Basta boses ko, mapasit na kami dito.
Chicken lang talaga yun.
May ano, ang kulay ko overload doon sa kabila yan.
Chicken po kayo, chicken.
Hindi yan chicken, Alex, chicken.
Ayan, ayan, padaan po, padaan, mainit. Aray, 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 mainit.
Huwag mo iniiba nga.
Mainit.
Ako, binabago mo naman yung mga minuan.
Oh, padaan, padaan, padaan. Dito ng mangkok.
Chicken, chicken. Ito muna po yung first, tapos ito na yung chicken.
Ay, yung mga bayad na, nasaan na? Ito po yung bayad na, dali na. Jake, Jake.
Mamaya, dun po yan sabay. Tatlo yan, tatlo yan sa'yo.
Ah, forward na yung mga tapos na. Forward na.
Okay, ikaw muna.
Mainit kaya dito kaysa dyan.
Lahat na muna ng chicken bago.
Ah, yung isda doon na. Alex! Ayaw mo na Alex, si Diwata na lang. Alex, hindi ganyan. Malulugi ako. Pag walang staff, huwag bibigyan na.
Wala kami!
Meron
Meron sila sa Magaling pala yung aplikante mo.
Magaling siya. Pwede ka na mag-start ka na bukas. Oo, nakapasa ka sa training.
Makakauwi na ho kayo. Gusto niyo ako na may-ari nito?
Pwede naman. Shout out naman! Oh, ano na, meron na?
Hindi sa akin itong Thai kasi Thai taga Thai.
Dalawa, sige na kuya muna para mas tayo.
Nag-wait siya ang stop battery na.
Hoy, nasaan na yung mga binigyan ko? Walang stop! Ibalik niyo dito!
Isa, meron pa ba, Alex?
Stop battery na.
Hoy, nasaan na yung mga binigyan ko? Walang stop! Ibalik niyo dito!
Isa, meron pa ba, Alex?
Stop! Stop!
Ano yan?
Stop!
Naka-live ngayon. Naka-live, bawal ba?
Ay, kuya, wala ko magla-live, please.
Alex, Meron pa, last three, last three.
Wala magla-live. Kasi nag-vlog eh. Paano pictures na lang, please?
Saksakin mo na lang.
Okay lang. Isa, last three na lang, huwag na kayo maningil. Last, ito pa, Alex. Oh, yung chicken natin, pagkatapos yung chicken. Alex, makinig ka maigi.
Pictures na lang, kuya, ha?
Pag ganyan, naubos yung chicken, di ba maghintay pa lang. Wala na. Oh, last na lang, last one. Last one.
Oh, last one.
Ayan, last one. Oh, doon ang overload, diretso doon.
Doon ang overload. Sa ano na station?
Station 2. Oh, sige, laban mo yan. Laban mo na. Oo.